Good morning, guys. Oh, tikman natin ang niluto ng aking kasama na paksiw daw na salmon na with ginataan.
Ang ginagawa.
With gata. Ewan ko ano ba to. Anong paksiw? Paksiw with gata. Gata naman yan. Ayan oh. Ayan ang laman oh. Ayan. Mga sili, sitaw, talong. Tikman natin. Bismillah. Mm.
Ano?
Yummy! May kanin tayo?
Lutong may pag may lutong <laughs> eh, may dalang pagmamahal. <laughs>
Oh, lutong may dalang, may kasamang kasabay na pagmamahal sa kanyang pag sa kanyang minamahal na
Ah, ay, madang sa pas gapyananam na pagkanan kaya kaya may dalang pagmamahal eh.
oh,
<laughs>
wala tayong kanin? Ah, wala. Hmm, Wala pang lu- nilaluto. Oh. Yan lang inunan niya para hindi makita ni Tanda.